Magandang umaga mga kasama, Radyo Man Lestor Aler mula sa DZXL RMN Manila. Narito tayo ngayon sa bahagi ng Mindanao Congressional Intersection sa Quezon City kung saan patuloy pa rin ang isinasagawang clearing operations matapos ng magkaroon ng aksidente na kinasakutan ng isang wing van. Itong wing van na ito ay sinalpok ang isang traffic light sa bahagi ng Mindanao Avenue dahilan para mawarak no, o ma-full wreck yung harapang bahagi nito. Tatlo ang sugatan sa nangyaring aksidente, yung driver at ang dalawang pahinante. Sa mga oras na ito ay nasa traffic sector 6 yung driver pati yung isang pahinante upang hingian ng statement habang gumugulong yung investigasyon. Samantalang yung isa naman na pahinante ay dinala sa ospital at nasa critical na kondisyon matapos nga itong tumalon. Mga kasama, sa mga oras na ito ay patuloy pa rin yung sinasagawa nilang paglilipat ng mga sako-sakong harina mula doon sa naaksidenteng truck. Dito yan nila nilalagay sa may sasakyan mula sa MMDA at sa mga oras na ito ay naglagay na rin sila ng sawdust dito sa paligid kung nasaan nangyari nga yung aksidente upang ang masipsip yung gas na kumalat dito sa kalsada at hindi makaaksidente pa ng ibang motorista. At yan ang kasalukuyang sitwasyon dito sa lungsod ng Quezon City. Radyo Man Lestor Aler, TatakRMN.